Hi sa inyong lahat, magandang araw. Kung minsan, tayong mga babae, kailangang maging independent. Kasi kung wala kang mahagilap na karpintero, ikaw na. <laughs> Oo, gagawa ako ngayon ng brooder ng mga kiti ko na about to hatch. Kasi mayroon naglilimlim. Dito yung naglilimlim. At meron pang itlog dyan, oh, dyan sa isang baki na yan. Kahapon 8 na. Eh, kaso, wait lang, aatras ako. At matapang itong si Kaki. <laughs> Hahabulin na naman ako. So, merong naglilimlim doon at 7 ang nililimliman niya. Pero pinaampon ko lang sa kanya na itlog yon. Kasi nga, in-out ko yung itlog niya dahil noon palaging ulan-ulan. So, naaanggihan yung tapakan nila, yung dyan sa lupa. Pag malakas ang ulan, umaanggi talaga. At merong mga leak dyan na ano. So, ginawa ko, tinanggal ko yung itlog niya. Tapos yung itlog ng yung isang may lahing saso, pero may lahing saso din yan. Yung isang may lahing saso, tinanggal ko. Ay, kinuha ko yung itlog niya doon. Kasi halo-halo na itlog nilang tatlo doon sa kabilang breeding pen. So, pinaampon ko sa kanya yung 7 itlog. Eh, hopefully, mapipisa. Pero kung hindi, siyempre, magagamit pa rin ng mga future na magpipisa. Ayan. Ganun. So, gagawa ako ngayon ng extra na brooder kasi nga, puno yung brooder ko doon na yung 3 compartment. So, puno ng kiti yun. Actually, yung isa about to lipat na eh. Kaya lang, hindi ko pa nililipat dahil yan oh. Yung pen na yan, pinanggalingan ng mga nagcoccidiosis nung nakaraan. So, hindi ko pa kinakargahan ng mga medyo malalaki. Hindi ko tinatanggal doon sa palakihan na isa. So, ngayon, gagawa ako ng brooder. At kung bakit ako gagawa ng brooder, wala akong karpinterong makita. Puro sila busy sa kanilang mga trabaho. At yung pinsan ko na pinagawa ko dyan sa pen na yan noon, eh pumasok sa construction. So, medyo magmamarites lang ako ng konti. <laughs> Oo, oo. Kasi, yun. Eh kaso, December pa raw matatapos. Hindi ko mahintay. Kaya, nag-decide ako na, ako na lang gagawa. Kaya ako nag-order ng martilyo, ng chisel, at saka ng lagari. Bumili na rin ako ng mga materials. Actually, kulang pa itong kahoy na to. Ito, kulang pa. Yan. Mamaya, bibili pa ako. Kasi nga, eh, ako na lang gagawa. Alam ko naman ang measurement. So, hindi naman ako mapapahirapan at gagawa ng brooder kung ako ang gagawa, di ba? So, walang arte-arte <laughs> kasi nga ay may kiti. <laughs> Ito yung ano, brooder kong puno yung laman, puno ang laman. Yung tatlong compartment. So dito sa isang compartment, ito yung laman oh. Ito yung mga Kitini Polish. Ganyan na sila kalalaki ngayon. 8 pa rin at walang ano sila, walang mortality. Yon. Tapos dito sa isa, ito yung hindi ko pa nililipat kasi nga wala akong paglilipatan. And then yung isa pa, ito yung mga na, ano, napisa nung October 18. 8 pa rin sila. Ito pa yung isa, yung about to ano sana matransfer doon sa kabilang ano, doon sa growing pen, kaso hindi ko nilalagyan ngayon. So hanggang dito, ay hanggang ngayon nandito sila, 6 pa rin at wala akong ano, walang mortality. Malalaki na sila. December 10 dapat ano na to eh, dapat out na to eh. Eh kaso nga hindi ko mailipat sa baba. Kaya yun, nag-decide akong ako na lang ang gagawa kasi wala talaga akong makita. Pagkatapos ng ano, paggawa ko siguro ng brooder, ito pang mga RIR ko. Oo, kasi anim itong ano, RIR na to eh, pero pinaghati ko na sila ng pen kasi nga palaki sila ng palaki. Ito yung isang pen at ito pa yung isa. Eh halos ano na sila eh, nahirapan sila dyan sa pen, kaya gagawa pa, palagay ko pagkatapos ng brooder, gagawa pa ako ng isang pen para sa kanila. Mahirap talagang humanap ng karpintero dito sa amin kasi nga mas pinipili nila na magtrabaho sa mga construction na malalaki. Kung meron man sigurong makakagawa ng mga ganito, yung simpleng ano, simpleng cages, simpleng mga pen, no? Eh, i-schedule nila ng yung day off nila. Eh, kailan pa sila magde-day off, di ba? Kaya mahirap. Eh, so pinipili nila yung mga may kontrata. Ganon. So pag day off, dun mo lang sila mahahagilap. Eh, ang daming naghahagilap ng karpintero, di ba? So, unahan kayo. Kaya, ako na lang. <laughs> Ito na yung nabuo kong frame kahapon. At ngayon, itutuloy ko. Mamaya, kasi umulan eh. Kaya palagay ko, i-ano ko muna. Mamaya-mayang tanghali siguro pag umaraw. Sayang. Oo, sayang ito. Yan oh, yan. Hindi ko na ikabit kahapon kasi nga, ayan yung matigas oh. Sira pala yung nabili kong ano, yung napatistis kong kahoy. Kaya pala bawat ano ko, bawat pukpok ko sa dun sa ano, sa ano tawag doon, yung pako. O, tumatalbog. Yung pala, nung dumating yung kapatid ko, siya ang pinagpako ko, yung pala. Ano pa rin, <laughs> nabali. Kaya papalitan ko, bibili ulit ako mamaya. So, mga update-update na lang. Pag natapos, papakita ko sa inyo. Ang measurement nito siguro, ano, 1 by 1 meter. Ganun.
Isang metro lang, square meter. So, ang purpose ko dito, brooder, at the same time, dito na rin sila lalaki para hindi ko na sila ilalagay sa lupa. I-re-renovate ko na lang siguro ulit yan yung pen na yan, no? Or bahala na, depende kung anong gagawin ko. Pero itong mga huling mga mapipisa na, ganito na, brooder, dyan na sila lalaki. <laughs> Oo. Sa mga simpleng cages or simpleng pen lang na gagawin, kahit walang metro, pwede pala. <laughs> Wala akong metrong ginamit. O, kung saan ko nilagari yung butas ng isa, itinapat ko na lang dun sa isa, isa, isa. And then so, hanggang nabuo ko. At straight naman. Ayan, no. <laughs> Pati lagari ko, mineasure ko na lang dun sa isang yung una kong nilagari, tinapat ko dun sa isa. O, di ba? Kaya dali lang naman pala. Yun nga lang, masakit ang katawan pagkatapos noon kasi nga yung lagari, o di ba? Hindi ka naman dati naglalagari, bigla kang maglalagari at magpupukpok, o di ba? Pero in-enjoy ko naman. Ayan yung brooder na ginagawa ko, oh. So, <laughs> nung una, <laughs> ang haba niyan, ang tangkad. Tapos biglang naging maikli na, di ba? <laughs> Kasi nung sinisipat-sipat ko, yung tinitingnan-tingnan kong ganyan, sabi ko parang pwedeng dalawang compartment, ah. Eh kaso kulang nga ako ng materials. Rush, di ba? Kaya ang ginawa ko, pinutol ko yung paasana niya. Ngayon, yun na yung mga pinambrace ko dyan. Tapos, papatong ko na lang yan. <laughs> At 6 days na ako hindi nakaka-upload ng video kasi ito nga, pang-apat na araw ko na yata ngayon na putol-putol kasi pagka, halimbawa parang ngayon, o tumigil ang ulan, kagabi magdamag, kinakabahan ako, sabi ko, paano na kaya yung mga kiti? Paano na yung mga kasi may napisa ng isa kahapon, eh bumaba na siya, tapos ibinalik ko lang ng hapon yung medyo madilim na para makalimlim pa. Eh, sayang, di ba? Kaya ngayon, sana huwag umulan. Kaya nga busy-busy ako, niraras ko para kako huwag akong abutan ng ulan. Eh kaso, sana huwag. <laughs> So, sana matapos ko ngayon ito. So, ito na yung finished product ng ginawa kong brooder. At masaya naman ako kahit mahirap kasi <laughs> putol-putol nga dahil habang gumagawa ka mamaya biglang bubugso ang ulan, titigil ka na naman o kaya magigising ka na lang ng umaga, umuulan, hihintayin mo pang tumigil para makapag-umpisa ka ulit. At ito, Okay na rin kasi hindi naman ako karpintero. <laughs> Pero nagawa ko. At nag-start ako gumawa ng nito, no? Nag-start ako gumawa November 25 yata or 26. Yun, kasi nga ina-expect ko na yung inahin na yan ay magpipisa ng 28. Eh kaso hindi, 26, nagpisa na siya. O tama, 25 nag-start ako and then 26 biglang nagpisa. And then iniwan na niya, iisa actually yung napisa niya. So, yun. The rest is history, no? So naging ano na, naging apat na lang yung kiti kasi yung isa napisa pero hindi pinansin nung inahin na pinag-anuhan ko, yung naglilimlim sa kabilang breeding pen. Wala, hindi siya nabuhay. <laughs> So yan, in short, apat na lang yan. Kaya ito yung ginawan ko ng ano, ng brooder, apat na kiti. Oo, pero syempre pag lumaki ang mga yan, eh, okay na. Ano na. Yung ito yung at ito hindi ko na itinuloy yung napakataas na paa kasi iniisip ko din baka kako mabuwal. Yun, kaya medyo ano na lang, pinatong ko, pinutol ko. <laughs> Pinutol ko yung paa. Nilagari ko at iyon yung ginawa kong mga brace ng pintuan niya. Yan, ito, nilagari ko tapos ito yung ginawa kong brace. Ayan, tapos yung ano niya, yung hindi ko kasi may ano, yung bubong niya, nilagyan ko pa rin ng screen na ganitong green, ayan oh. Tapos merong ano, yung inunat na karton. Tapos ito, nilagay ko na lang yung bubong niya na yung tarpaulin na galing sa ano, dala ng kapatid ko. Mula doon sa ano niya, yung mga hindi na ginagamit na tarpaulin. Kasi nga, hindi naman ako marunong maglagay ng bubong. So, kahit gusto kong maayos yung bubong niya, pansamantala lang muna yan pagka may gagawa na sa bubong. Kasi ayoko pang pag-aralan yung gagawa ng bubong. <laughs> Masakit sa kamay yung ano yun, yung magpupukpok ka ng ano, sa martilyo, no? Yung magpupukpok ka ng ano, ng pako. Tapos medyo madilim na kasi inihahabol ko nga na matapos ng ilang araw lang sana para mailipat ko yan, inahin na yan. Kasi nga, ang pinaglagyan ko sa kanila, ito yung brooder ng mga pato na hindi pa nare-renovate. Kaya hindi pa nare-repair. Katatapos ko lang linisin, no? Kung napansin nyo, medyo basa pa yung mga ano. Pero nilagyan ko na lang ng karton na tapakan nila para hindi sila lamigin. Ano, nilipat ko na sila kaagad dito para wala akong pag-aalala na makakawala yung kiti, ganyan. Kasi may nalaglag kanina dun. Dalawang beses na nagpulot ako ng ano, pinulot ko yung kiti. Kaya Yan, okay na sila dyan kahit hindi mapakali ang inahin na yan, eh at least secured sila. So, salamat sa Diyos kasi natapos ko ang brooder na <laughs> puro itong mga ginamit kong iba, ano na, kawayan na tinanggal ko doon sa lumang bed ng kapatid ko. So, tiniis kong isa-isa kong tinanggal ang mga yan, pati yung ibang kahoy na ginamit ko, hindi na ako bumili ulit ng kasi ang nagastos ko na doon sa binili ko ha, ano na, 1,640. Yun. So, 1,640 na lahat. Yung kahoy, ilang piraso yon? Mula 4, and then 3, and then 2. Ilan yun? 4, 6, tapos 3. 9 piraso. Pinutol-putol ko. Ayan, tapos, yung screen, 6.5 metro. Oh, 6.5 meters. 105 bawat metro nung itong screen na to green. Yung kahoy na sabi, 2x2, pero undersize siguro ito. Sabi nila, Malaysia daw galing yung kahoy na yan eh. So, ang 2x2 nila, parang 1x1. <laughs> Manipis. Payat. Ganon. So, yun yung ano doon. Tapos mga pako, ganyan. In short, pag gumawa ka pala ng ganitong brooder, kahit sabihin mong titipirin mo yung kasi talaga tinitipid ko para kako hindi masyadong magastos, no? Kahit gusto mong tipirin, hindi pala pwede kasi kailangan maglagay ka ng brace dyan sa baba, dyan sa dito oh, dyan sa gitna niyan, oh. Kulang pa nga ang brace niyan eh. Yan, yan. Kulang pa. So, may pa-crosswise pa sana dapat ganun eh. Kaso kulang na ako sa kahoy. Pero at least naman, matibay naman na siguro yan. So, yun yung ito yung ganito, parang 1 meter by 1 meter yata ang size nito. Kung anuhin ko ha, kung i-estimate ko. Yan oh, ayan, tingnan mo. Ayan, yan. So, mga 1 meter by 1 meter, no? Ganon. So, yun yung ito na yung brooder at salamat sa Diyos na tapos. Kung gusto mo, magagawa mo. Kung ayaw mo, siyempre may rason ka. At kung kaya ng iba, kaya mo. Ang hirap lang. Pero hanggang dito na lang. At sana yung mga bago, no, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at pakihit na rin ang notification bell para sa susunod na mga videos ay ma-notify kayo. At sana pagpalain tayong lahat.